So yun, <clears throat> ano na, uwi na naman. So welcome sa ating channel ngayon. Ano, pag-usapan natin kasi sobrang dami ng competition ngayon, no? Marami ng nag temporary resident ngayon, marami ng student, marami ng visit visa, tapos maraming temporary workers na gustong lumipat sa ibang company, sa ibang employer. So pag-usapan natin ngayon paano mapapadali yung pag-hire sa'yo ng employer. Paano ka mabilis na mapapansin at ma-hire ng employer ngayon sa Harv TV. So usually ang sasabihin ng karaniwan ay dapat ayusin yung resume, tapos dapat may cover letter. Pero sa akin po, base po sa akin po sa experience ko po, no, ang kailangan mo talaga ay education at saka experience po. Experience, Canadian experience ang ibig ko po sabihin na dapat po meron ka at least na 2 years Canadian experience para mapansin ka po ng employer. So dapat po at least dito sa Canada nakapag-work ka na ng 2 years sa related na position na ina-applyan mo. At the same time, meron ka at least yung minimum requirement ng education nila. No? So, yun po yung kailangan mo muna para at least yung checkbox na yun, pwede mo nang, oh, okay na yun. So, may experience ako sa related sa ina-applyan kong trabaho. So, pwede ako dito. Hindi po kasi papansinin ng employer yung application mo o maliit ang chance mo mapansin kapag wala kang Canadian experience. So pagka ganun po ang sitwasyon, usually, gaya po na nangyari sa akin, nag-a-apply ako sa agency. Nung time na nasa Singapore ako, nag-a-apply ako direct, kung may direct ako nakikita, direct sa employer or sa agency po sa Pilipinas o yung sa workabroad.com.ph na website. Doon ako nagsasubmit ng application, may account ako doon. Para siyang Job Street ng Pilipinas, pero pang abroad. Yun nga, workabroad.com.ph. Doon ako nag-a-apply, nagsasubmit ng application. Kasi nga wala akong Canadian experience eh. Kasi ang mangyari doon, yung employer, Sa Canada ay nag-hire ng agency para maghanap ng talent. Mostly pag siyempre work abroad, so mga Filipino talent yung hinahanap. Sila, yung mga agency na yun ang magsasala ng application. So ganun yung ginawa ko po noon. Pero kung nandito na kayo sa Canada, yun nga po, kailangan nyo ng Canadian experience para lumaki yung chance nyo na mapansin. Tapos sa sunod po, dapat meron kayong at least certificate na nag-aaral kayo dito sa Canada. Kahit short courses lang, okay na po yun. Kasi yun, malaki ang chance mo na mapansin. Base po yun sa experience ko na <clears throat> nag-a-apply. So, yun nga po, 10 years na tayo dito ngayon sa Canada. At within 10 years po, parang first year ko pa lang dito sa Canada, nag-aral na po ako sa mga schools dito sa Canada. Para nga po madagdagan yung ano ko, yung credentials ko po, no? Kasi alam ko na syempre nagtapos tayo sa Pilipinas, kumbaga parang pansinin ka rito, malabo po. Kaya ang ginawa ko, nag-aral po ako, kumuha ako ng mga short courses na related po sa career ko. Tulad ng yung career ko nga po ay aerospace. So kumuha ako ng mga short courses related sa aerospace. At syempre, ang gagamitin ko yung mga school na kilala. So kumuha po ako sa McGill University dyan sa Montreal, Quebec. Ng mga tatlo, apat po na courses sa McGill. Siyempre, gastos ko po yun. At nakakuha tayo ng mga certificates. Hindi naman diploma, mga short courses certificates. At yun po yung dinadagdag ko sa resume ko. Na at least updated ako, na nag-aaral ako, latest ano ko puro aral po dito sa Canada. So nakikita po yun ng hiring managers o ng human resources ng company na in-applyan mo. Pagka ganun po, mabilis kayong kumbaga malaki yung chance nyong mapansin at saka ma-consider ng hiring manager o ng company o ng employer na ina-applyan nyo.
Tapos, ito na, papasok na po yung resume at saka cover letter. So pag gagawa po, usually kasi, ang nakagisnan natin, isang resume lang ang ginagamit natin. Tapos, sasubmit natin sa mga ano, di ba? Sa mga prospect natin na employer o kaya ng company, ng mga company na gusto nating applyan. Ang dapat palang gagawin po doon ay i-revise mo siya kahit per employee o per company kasi may AI tool na po ngayon yung mga hiring, yung mga job sites po, no? O yung mga hiring, recruitment firm o kaya mga human resource, meron na silang ginagamit na AI na kailangan ma-capture nila sa resume mo o sa cover letter yung mga words na yun, yung mga words na hinahanap nila. So dapat i-ano nyo rin po, no? So base dun sa ang technique na ginagawa ko dyan, babasahin ko yung description ng job offer. Tapos, syempre, kung related yun sa experience mo o sa field mo, minsan kasi may iba-ibang words na ginagamit, pero pareho lang ang meaning. So kailangan baguhin mo rin yung resume mo base sa description ng job posting. Para at least pag niran nila yung AI, yung artificial intelligence na ginagamit nila, makakapture ng resume, yung ng AI nila yung mga words sa resume mo at sa cover letter. Yun, malaki yung chance mo na ma-shortlist ka during dun sa hiring process nila. Tapos pagdating naman po sa cover letter, meron na pong mga template na pwede mong gamitin, mag-google ka lang, or gamitin mo yung AI na ChatGPT. Pwede kang i-type mo lang kung ano yung gusto mong ipagawa. Halimbawa, create a cover letter for accounting application or accounting career. So, gagawa ka nun ng cover letter. So, ang mahalaga po doon, i-ano mo lang, i-revise mo yun kasi ang ginagawa ng AI, ng ChatGPT, ay yung general. Pero dapat i-review mo yun kasi mamaya may ilagay siya mga experience at tsaka skills na hindi mo naman alam. So mamaya, I-submit mo yon, tanungin ka, hindi mo alam. So dapat reviewin mo rin mabuti yung nilalagay ng AI sa cover letter mo. So re-review mo po yun, papalitan mo ng words, ng mga terms, at saka yung skills, baka hindi applicable sa'yo, kailangan mong reviewin yung cover letter na ginawa ng AI. Siyempre, pagdating sa interview, kapag natawagan po kayo sa interview, dapat handa po kayo na sumagot sa mga posibleng tanong. Usually naman, related sa, ano, sa, ito naman, sumingit pa. <laughs> Mag-ano na pala, mag-iisang lane na lang. So, balik tayo, no? Usually po, related naman yung mga tanong nila sa interview. Pero minsan, merong behavioral question o situational question na concerning kung paano ka mag-react sa isang sitwasyon. May mga ganun pong tanong. Ang suggest ko po dyan, mag-ano po kayo, mag-review. Marami naman po sa YouTube tsaka sa Google na pwede mong i-search, tulad ng i-type mo lang how to answer to an interview, mga ganun. Pero usually, pagdating sa field nyo, yung ina-apply nyo po, na related naman sa experience nyo at trabaho nyo, dapat po handa na kayong sumagot sa mga posibleng itatanong nila sa inyo. At saka mas maganda po, sinasuggest ko rin na aralin nyo rin po yung company. Pagka na-schedule na kayo ng interview, usually kasi inform muna kayo na may interview kayo. So may time kayo para pag-aralan yung company para at least pag tinanong kayo kung anong alam nyo sa company, meron kayo sasagot. Hindi po yung, kumbaga, wag kang pupunta sa gera na hindi ka handa, ika nga. So, yun po, no. Ang pag-apply po dito sa Canada, ano po yan eh, talagang kailangan maghandaan mo yung, ayusin mo yung ano mo, yung credentials mo, tapos yung resume mo, yung experience mo, yung education mo, para ano, mapansin ka ng employer. Kasi kung hindi ka po handa, kumbaga hindi attractive yung ano mo, yung credentials mo, Ano yun, marami po kayong ano eh. Hindi lang ikaw yung nag-apply. Minsan kasi sa pag nag-apply tayo, no, pakiramdam natin, tayo na yung ano, yung matatanggap, matatawagan. Hindi po ganun. Marami kayong ano, kakompetisyon, kakompetensya. So, dapat po ano, pag ready na kayong mag-apply, dapat yung mga binanggit ko po, no, ilan lang yun sa mga ano, mga kailangan nyo pong ihanda sa pag-apply po, no, sa susunod yung dream job. Nabanggit, may vlog na rin po ako niyan para about naman sa interview, nung kung paano ka sasagot sa interview. Hanapin niyo lang po sa ating YouTube channel, sa homepage niya, makikita niyo po doon yung kung paano sumagot sa interview at ano yung mga dapat mong hingin during ng tanungin during ng interview. So sana po nakatulong tong vlog natin ngayon sa mga medyo nahihirapan o sa tingin nila tricky yung pag-apply dito sa Canada, no? Lalo na po pagka wala kayong experience, lagi ko po sinasabi, wala kayong Canadian experience, mahirap po talaga mag-apply unless may ano po kayo, no? May connection kayo sa loob, may magre-refer sa inyo. Pero gamit sa lahat po ng ano, gamitin niyo po lahat yung meron kayong kakilala, gamitin niyo po yun kasi malaking bagay din po yun. Malay mo, doon po kayo swertehin. Pero yung mga binigay po natin na advice ay base po yun sa experience ko na sa tingin ko po, sa akin pong palagay, makakatulong din po sa inyo. So, yun po muna. Hanggang sa muli po. At God bless.